Hello, hello guys! It's me again, Aika. Welcome back to Succulent Bliss. So, update dito sa nasa loob ng rack. Dahil nung nakaraan, super hangin dito sa atin ay super alikabok nila. Tingnan nyo naman, nawawala na yung mga farina nila. Hmm. Minsan kasi ano, super lakas ng hangin, tas may kasamang ano, ambon na mahina. So, ayan. So, pumapasok dito, kaya maalikabok sila, tapos natatanggal din yung farina. So ngayon, winawash out ko yung alikabok, ganito. Umaga ngayon, pero okay lang yan kasi tiningnan ko naman yung uh, weather dito sa amin, uh, cloudy buong araw. So ayan, ini-spray ko lang para mawala yung So ayan, ini-spray ko lang hanggang sa mawala yung alikabok. And then, yan, pinopot-pot ko. Ayan, nakita nyo may konti pang alikabok. Again, ulitin natin. Ni-spray ko lang. Hindi talaga mawala, nakakapit na. Ayan. Ni-spray ko, tapos pinopot-pot ko. Ayan. And then, nilalagay ko sila dito sa may electric fan. Nilagyan ko ng electric fan dito. Siguro maghapon ko yung bubuhayin kasi nga para hindi uh, hindi magstay yung tubig sa mga plants ko at mag-cause ng rot. If gagawin nyo to guys, ano ah, check nyo muna yung weather nyo sa inyo kung cloudy ba maghapon or basta hindi iinit or hindi aaraw ng super. So yan, lalagay ko dito. Yan, nahanginan sila dyan. So iisa-isahin ko pa to guys para malinis. Pero meron namang mga plants na okay naman. Ito hindi ko na siguro isprayan to. Wala naman siya masyadong alikabok. Pero yung mga cream cheese natin, grabe yung alikabok. Sila kasi yung nasa unahan. Tsaka ito, yung nasa pinakauna, yung nakatutok sa net. Ah, yan. Sige, ayusin muna natin sila guys. Hello, hello guys! It's me again, Aika. Welcome back to Succulent Bliss. Oh, so yan, good morning guys. So yan, nakikita nyo, madilim pa. Ah, uh, ano pa lang ngayon? six ten pa lang ng umaga. So, papakita ko sa inyo yung bagong itsura ng ating garden. Ito, itong part na to. Tinanggal na natin yung malaking matangkad na white na plant rack dyan. So, ayan na yung bagong welding na plant rack natin. Yan. Inayos ko na rin siya. Though, hindi pa ganun kaayos kasi ano, tawag niyo dito. Parang nakukulangan pa ako sa plants. Parang hindi pa perfect yung plants na nandiyan dyan sa rack na yan. So, iniisip ko pa, ganun naman tayo. Walang katapusan ng pag-aayos natin dito sa ating garden. Ayan, never tayong matitigil sa pag-aayos ng ating plants and garden. Every day or every week, every other day, nag-aayos tayo, nag-a-arrange. Lagi natin silang chine-check kung okay pa ba sila sa pot nila, kung okay sila dyan sa pwesto nila, kung nakakatanggap sila ng enough sunlight. Yan. So, ito yung bagong plant rack natin. Ano yan? Bakal yan. Bakal yan. Tapos nilagyan ko ng ganito na pa sa ano niya. Kasi masyad, nalalayuan ako sa pagitan ng mga flat bar dito. Lumulusot yung ano ko, paso. Hindi naman siya totally lumulusot, pero kasi pagka maano dito yung edge ng paso natin, yung ilalim, tumatabingi siya. O kaya katulad niyan, oh, tabingi siya. So baka matapon or ma maano yung plants natin, matapon or matumba yung plants natin, sayang naman, baka madamage. So ayan, sila yung mga nilagay ko sa plant rack natin. So tara guys, isa-isahin na natin sila. Another plant rack, ano to? Plant rack pasilip. <laughs> Let's go! So, yun guys, ito yung laman ng plant rack natin. Yung first layer natin. Andi dito, dito ko nilagay yung apat na kitty pot. Yan, apat sila. Ito si Ellen. Yan. Meron na ding pops yung mga ano. Ayan o, may mga pops na yung mga pinutol ko sa kanya. Ay, mag-focus na cam natin. Ayan. May mga pops na sila. Hindi pa ganun ka-lush to kasi bago pa lang tong Ellen ko na to. May edema siya oh. Napasobra yung dilig natin. May pink puppet tayo dyan sa likod. Ayan, meron na ding pops yung mga pinagkata natin sa kanila. Mal- madaling magpa-lush itong pink puppet na to. Pero itong mga nauna kong kinat sa kanya, wala pa ring ano, tubo. So wait pa natin. Yung Leticia natin na ang hahaba na din. So nandito yung malaki nating ghost. Nirepat ko na to guys. Ay, hindi naman sa totally nirepat. Diyan pa rin yung pot niya, pero pinalitan na natin ng soil. Mas fluffy and ayan, para mas lalo siyang lumaki. Yan, lumaki na din yung babies niya sa loob ng mga stem niya. Kita nyo naman, trailing na. Matanda na kasi talaga tong si Ghost. Then may pot din tayo dito ng Mirinae.
Inayos ko to, walang Mirinae dito sa part na to. Nung nakaraan, as in ito lang. <laughs> Yung mga nag-try lang na Mirinae. Panot siya dyan. So, nilagyan natin yan. Ang ating Arunpei. Ayan, meron na ding mga pops yung mga pinagputulan natin sa kanya. Yan, wait na lang natin, magiging lush pa ulit yan. Madali lang din magpa-lush itong Arunpei. And then, may nabasa akong comment, nag, ano, nasunog yung Arunpei niya. O, baka N R O S niya. Ako naman, guys, pagkakadating ni Arunpei, tas tinanim ko, ina-R O S ko din siya agad-agad. Nagkakaroon din ako ng sunburn sa kanya. Pero, pinapabayaan ko lang kasi later on kapag ka nag-adjust na siya dyan, madali namang matakpan yung mga, uh, dahon niya na may sunburn. So, hindi ako ganun kaselan sa kanila. Kung masunburn sila, okay lang kasi pag nagtagal naman, mawawala din yung sunburn nila kasi mapapalitan ng bagong dahon. Ayan. So, ito si Roma ko. Itong si Roma ko, natamaan to ng mga ano, nagkaroon niya ng mealybugs, pero ngayon okay na siya. Inisprayan ko lang ng denatured alcohol. So, ngayon tingin-tingin pa lang din ulit ako sa kanya kung babalik yung mealybugs sa kanya. And so far, uh, pa ilan-ilan may nakukuha ako sa kanyang mealybugs. Ayan. Yung Roma natin. Ayan, may mga aerial roots na siya. And then, nandito yung malaking pot natin ng Chloe. Namumula na yung ibang leaves na. Nagpa-flower na naman siya. Masipag mag-flower si Chloe. Ayan. And ito, kahit chop-chopin nyo siya, madali siyang mag-pops. Ito nga, oh, kahit hindi ko siya tina-chop, nagpo-produce siya ng pops niya. Tapos nandito si Opalina. Medyo ina, binabantayan ko tong si Opalina kasi lagi akong nararatan nitong, nabubulukan nitong Opalina. So ito, bum-, bumili ako ng isa ulit. So sana magtagal siya sa akin. Nagpipink na siya, oh. Ayan. Actually, before mapupunta to sa gantong pot, nag-grot na to ulit sa akin eh. So sinave ko lang ulit. Sana magtuloy-tuloy. Nandito yung malaki nating Staphyloides. Yan, variegated super bomb, purple delight, then yung maliit nating raindrops. Tas yan, may cuttings tayo ng peach snow. Kinat ko na yung dalawang head ng peach snow. Sana mag-success din kagaya nito. Yung isang stem niya, ayan, may tatlong tubo. Ang cute.
Ang chubby, no? Ayan. Then may leaf pa din tayo ng peach snow dyan. Then ito si Chloe natin. Nirepat ko na din yung dalawang pot natin ng Chloe. Pinagsama ko na para makalas tayo ng konti ng space. Pero napuno pa rin natin yung rack. <laughs> Nabawasan nga tayo ng isang paso kasi pinagsama natin. Pero ewan ko ba? Parang never naging enough yung space natin dito. So ito din yung ito yung cuttings natin ng mga Purple Delight na variegated. Sinama, pinagsama ko na kay Sasa Queen dito sa isang malaking pot. Yan, ito yung Kalanchoe natin. Then may Choco Moonstone tayo. Yan, di nyo na masyado makikita yung pinagkatan nating stem kasi malalaki na din yung tubo. Yung Melo Cactus natin. And then Mule. Si Moonbeam. And then ito yung Orange Lover natin na kinat natin. Lahat ng stem na kinat natin, meron ng pops. Ayan. Tsaka yun. Tsaka ito pa. Ayan o, may mga pops na. Tsaka ito. Yan. Wait na lang natin lumaki. Ito si Pink Rose natin na crested. Si Hakuho. Si Etna at tsaka si Heart Delight. Ito, if I'm not mistaken, Jiangnan Beauty to eh. Tagal na din niya dyan. So, yan yung laman ng bagong rack natin. And then yon, yung rack na maliit yung dating nandito. Katabi ng mal mataas na, na plant rack. Dito ko na siya nilagay. Dito yung mga laman. Ay, ito pala yung Ellen natin, yung hybrid Ellen natin. Nirepot ko na siya and hinang. Ayan, dahil panot siya sa likod, nilagyan natin ng cuttings na Ellen. Sana mag-lush din and mag-trailing din kagaya niyan. Ito nasa harap niya. Yan, payat sila kasi kakaripat ko lang, hindi ko pa dinidiligan. Yan, may pink rose tayo dyan sa likod. Then, ito yung peach snow natin. Ayan yung pinagkatan natin sa kanya. Meron na ding mga pops. Yung uh, string of hearts natin. Itong jadelet natin. Niripat din natin sa malaking pot and then nilagyan natin ng ganito para tumayo siya. Then ito yung elephant bush or jadelet na variegated. Yan, ito si Tilax natin. Niripat ko to kasi maliit siya doon. Maliit lang yung pot niya pero parang hindi siya lumalaki. So inayos ko. Inayos natin yung kanyang potting mix. Pag na papansin nyo na hindi lumalaki yung succulent nyo, so try nyo sila i-repot. Then ayusin nyo yung soil. Baka masyadong compact na din yung soil niya kaya hindi siya lumalaki at nahihirapan siya mag-produce ng bagong roots. So ganun yung ginagawa ko pag di ko nakikitang lumalaki yung plants ko.
Monstrous Kiko. T-line hybrid natin na madami na din akong nakuha. Si Chantilly. And ito yung purple haze natin na pinagkakat ko din. Ayan. Meron na din siyang mga pups. Yan. Kapag malaki na tong mga pups na to, yan sa mga pinagkatan natin, ire-repot ko na din siya sa mas malaking pot para mas lumaki siya. Yung psych natin. Yan. Feeling ko may mealybugs na naman yung flowers na. So, tanggalin na lang natin. Huwag na natin intayin na dumami pa. Ayan, ganun lang yung pagkakat ko pa. Pa, ano lang, pakuko lang. Si Rubidona. Si Blue Surprise. Yan, Tea-Limes and Gasteria and Zebra. Yan. Tapos variegated String of Hearts. Yan, nandiyan lang siya kasi hindi siya, wala na akong pagsabitan. Ayan, yung iba nating hawos. Magdidilig na naman ako. So, yun lang guys, yung laman nitong bagong plant rack natin. So, ay pakita ko lang itong mga kinat natin na ano, Choco Moonstone. Ay, dati oh, dami na din. Malalaki na yung pops niya. So, yun lang guys. Dito na nagtatapos ang vlog natin na ito. Thanks for watching. Bye!